Marami sa atin ang talagang takot sa kamatayan, kaya't hangga't maaari ayaw nila itong maranasan. Ang kamatayan ay ang pinakamapait at malungkot na hantungan ng lahat ng tao. Pagkatapos mong mabuhay at matamasa ang ganda ng daigdig, bigla na lamang itong maglalaho sa dilim ng kawalan. Marahil sa halos lahat ng karanasan ng tao sa ibabaw ng daigdig, ang pinakamahirap tanggapin ay ang masaklap na wakas, ito ay ang kamatayan. Ngunit ang tunay na realidad ng buhay sa mundo, lahat tayo ay daraan sa kamatayan, gustuhin man natin ito o hindi. Ngunit paano kung ang lahat ng tao ay hindi namamatay sa mundong ito? Ano kaya ang mangyayari? Magustuhan mo kaya ito? Normal para sa atin na umiwas sa paksa ng kamatayan at hindi natin masisisi ang mga tao kung bakit natatakot sila sa usaping ito. Marahil natatakot sila sa paraan, may namamatay ng mabilis at walang sakit na nararamdaman, may namatay habang natutulog at may namatay sa paghihirap dahil sa isang karamdaman. Ang iba naman ay natatakot dahil iniisip nila ang mga maiiwan nila sa mundong ito tulad ng pamilya at mga mahal sa buhay, o di kaya ay may nais pa silang ipagpatuloy at gawin. At ang mas pinakakatakot ng madami ay ang pag-iisip na baka mapunta sila sa impyerno. Kaya iniisip nila na sana hindi na lamang sila mamatay at sana ay mabuhay na lang sila magpakailanman. Ang misteryo ng kamatayan at ang kawalan natin ng kakayahan na makapaghanda para dito ay totoong nakakatakot. Sa gitna ng pamumuhay natin sa mundo, ito ay panandalian lamang dahil ang tunay na realidad ng buhay, lahat tayo ay mamamatay. Sa panahon ng Biblia, ang buhay ng mga tao ay talagang mahaba. Ayon sa aklat ng Genesis, si Metusela na anak ni Enoch, ang ama ni Lamech at ang lolo ni Noe, ang may pinakamahabang buhay sa Biblia na namatay sa edad na nine hundred sixty-nine. Matapos ang pandaigdigang baha noong panahon ni Noe, kaagad na umiksi ang buhay ng tao. Sa ngayon, ang mga tao ay maaari na lamang mabuhay ng may seventy to eighty years ayon sa mga eksperto. Sa totoo lamang, hindi plano ng Diyos sa sangkatauhan ang kamatayan. Hindi nilikha ng Diyos ang kamatayan. Ang lahat ay nilikha niyang mabuti at maganda. Nilikha muna ng Diyos ang lahat ng kakailanganin ng tao para mabuhay bago niya nilikha si Eva at Adan. Dahil nga gusto niya na mabuhay tayo. Pero bakit tayo namamatay? Ito ay dahil sa kasalanan. Sa lahat ng nilikha ng Diyos, isa lamang naman ang ipinagbabawal nito. Ito ay ang bunga ng puno. Dahil sa tukso ng demonyo, nangahas silang sumuway at ang bunga nito ay bunga lang naman, ang kapalit ay kamatayan. Pinili ng mga tao ang kasalanan at mula sa kanilang pasya, ang lahi ng sangkatauhan ay namansahan ng kanilang kasalanan. Hindi naman agad sila namatay, pero pumasok na ang physical death sa buhay nila. Gayunpaman, sa yugto ng kasaysayan, hindi naman hinayaan ng Diyos ang tao na paulit-ulit na mahulog sa kamatayan. Sa takdang panahon, ipinadala niya ang Panginoong Hesus upang tuldukan na ang paghahari ng kamatayan. Buong kalayaan at pagmamahal niyang binaliktad ang kapalaran nina Eva at Adan. Pinili niya ang buhay.
Kaya't hindi natin dapat sisihin ang Diyos kung bakit namamatay ang mga tao. Dahil una pa lang, binalaan na niya ang mga ito. Mga kapatid, paano nga ba kung hindi namamatay ang tao? Ano ang mga posibleng mangyayari? Ang sobrang populasyon ay ang pinakamalaking alalahanin. Kung gayon, kung hindi nagkasala sila Eva at Adan sa mundo, ang tao ay patuloy na dadami at magiging overpopulated. Ang tao ay patuloy na madadagdagan, ngunit hindi nababawasan dahil wala ngang kamatayan. Ang average na namamatay ay umaabot ng one hundred fifty-two thousand kada araw o parang dalawang tao ang namamatay kada segundo. At ang mga ipinapanganak naman ay umaabot ng three hundred eighty-five thousand kada araw. Tingnan natin, mas marami ang mga ipinapanganak kesa sa mga namamatay. Kaya't ang bilang ng mga tao ay sobrang dami kung walang namamatay at hindi ito nababawasan. Dahil sa dami ng tao sa mundo, tiyak na magiging magulo ang lahat ng bagay. Ang mga resources ay kukulangin at magkakaroon ng labis na kahirapan. Ang kagutuman ay lalaganap at magkakaroon ng kaguluhan dahil ang mga tao ay mag-aagawan sa mga teritoryo at pangangailangan. Dahil ang mundo ay punong-puno ng tao, mahihirapan silang makakuha ng trabaho at magkakaroon ng kompetensyahan sa isa't isa. Ang mga taong may malalang karamdaman o di kaya ay binubuhay na lamang ng aparato ay hindi mamamatay dahil walang kamatayan. Isipin mo na lamang kung gaano kalaki ang babayaran mong medical bill dahil hindi mamamatay ang pasyente. Ang mga sakit na walang kagalingan ay walang hanggan din nilang pagdurusahan dahil hindi sila mamamatay. Kung patuloy na mabubuhay ang tao sa mundo, malamang na ito ay talagang nakakabagot. Ang isipin na habang buhay mong ginagawa ang mga bagay-bagay ay talagang nakakaboring, nakakasawa at nakakapanghina. Hindi ka kaya mainip sa mundong ito dahil paulit-ulit na lamang ang nangyayari sa buhay mo? Ito ang ilan sa mga posibleng dahilan na pwedeng mangyari sa mga tao kung walang kamatayan. Mga kapatid, napakahalaga ng kamatayan sa buhay ng isang tao sapagkat kung walang kamatayan sa mundo, ang ating paghihirap, ang problema at karamdaman ay hindi matatapos magpakailanman. Sinasabi ng Biblia, ang buhay ng tao ay maikli at puno ng hirap, natutuyong parang damo, namumukadkad na parang mga bulaklak na hindi nagtatagal, nalalanta at nalalagas. Ito ang patunay na ang kamatayan ay parte talaga ng ating buhay at lahat tayo ay daraan doon. Mahalaga ang kamatayan dahil kung wala ang kamatayan, wala rin tayong kaligtasan. Mga kapatid, namatay ang ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo upang tayo ay magkaroon ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napakabuti ng Diyos dahil sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay, ipinakita niya sa atin ang pagmamahal sa kabila na tayo ay nagkasala at nagkulang sa Kanya. Sa Isaiah chapter fifty-three verse five, si Jesucristo, ang Diyos na nagkatawang tao, ay dumating sa mundo upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Sinugatan siya dahil sa ating mga pagsuway, binugbog siya dahil sa ating kasamaan. Ang parusang kanyang tiniis ang nagpabuti sa ating kalagayan at sa pamamagitan ng kanyang mga latay, gumaling tayo.
Tiniis ni Jesus ang parusang dapat sana ay sa atin at inihandog niya ang kanyang buhay. Ngunit pagkatapos ng tatlong araw, nabuhay siyang maguli. Ito ay isang patunay na napagtagumpayan na niya ang kamatayan. Nanatili siya sa mundo sa loob ng forty days at nasaksihan ng libo-libo ang kanyang pag-akyat pagbalik sa langit. Ito ang dahilan kung bakit nagkatawang tao ang Panginoon dahil pinatunayan niya na meron pang pag-asa pagkatapos ng kamatayan. Higit sa lahat ay ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan laban sa kamatayan dahil ito ay kanya nang napagtagumpayan. Ito rin ay patunay na tayo ay hindi mananatiling patay pagkatapos ng kamatayan. Muli tayong mabubuhay kasama natin ang Diyos magpakailanman. Kung hindi tayo mamamatay, ibig sabihin nito ay walang langit. Hindi rin natin makakasama ang Diyos kung walang kamatayan. Hindi natin mararanasan ang mga plano at magagandang bagay na inihanda ng Diyos sa langit. Hindi natin mararanasan ang kaperpektuhan nito, ang isang walang hanggang buhay na walang kalungkutan, walang karamdaman, walang problema, walang kaguluhan, walang pag-iyak at walang paghihirap. Minsan, iniisip natin na sana wag na lamang tayong mamatay at maaaring inaakala natin na ang mabuhay sa mundo magpakailanman ay maganda. Ngunit kailanman ay hindi magiging perpekto ang lahat sa mundong ito. Maaaring ito ay panandalian lamang pero hindi panghabang buhay, sapagkat si Satanas ay naririto sa ating mundo at tiyak na hindi natin ito magugustuhan kung walang hanggan ang buhay dito sa lupa. Kaya ginawa ng Diyos na sa langit ang buhay na walang hanggan dahil ayaw niyang maranasan mo ang mundong punong-puno ng paghihirap. Ang gusto niyang maranasan mo ang buhay na walang hanggan kasama niya. Mga kapatid, kailangan niyong malaman na ang kamatayan ang nagsasabi sa atin na tayo ay hindi tagalupa dahil tayo ay tagalangit. Totoo na walang forever sa mundong ito dahil ang forever ay matatagpuan lamang sa ating Panginoong Hesukristo. Para sa mga nananampalataya sa Panginoon, tayo ay muling mabubuhay at magkakaroon ng maluwalhating katawan. Pagkatapos ng kamatayan, mararanasan ng tao ang tunay na kagalingan. Wala na ang sakit at paghihirap sa langit at hindi na mararanasan pa ng tao ang kamatayan. Sa Juan chapter eleven verse twenty-five to twenty-six, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang nananalig sa akin, kahit mamamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at nananalig sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Kung namatayan ka ng mahal sa buhay, baka iba rin ang nadarama mo, mula sa pamimighati hanggang sa sobrang kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Baka nagagalit ka, nakukonsensya at natatakot. Normal lamang na magdalamhati at hindi ito isang kahinaan dahil mahal mo sila, ngunit huwag kang mag-alala at huwag malungkot dahil sila ay umuwi lamang sa piling ng ating Panginoon. Sila ay lubusan ng gumaling at nagkaroon na ng katawang panglangit. Maging masaya ka rin dahil kapiling na nila ang Panginoon. Balang araw, magkakasama rin tayo sa ating permanenteng lugar sa langit. Iiwan na natin ang masalimuot na mundong ito para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tanging paraan lamang ay sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo.
Piliin nating mangibabaw sa ating puso ang kabutihan at mabuhay ayon sa kanyang kalooban upang masiguro natin ang kaligtasan ng ating kaluluwa pagdating sa kabilang buhay. May kanya-kanya tayong pananaw tungkol sa kamatayan, ngunit dapat ay bukas ang ating isipan at hindi natin ito dapat katakutan sapagkat ito ang realidad ng buhay. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.